And tell me why two people have to change.
You promised the kids na susunduin mo sila.
Kaya nga kita tinawagan kanina, di ba, Lally? Kailangan ko kasing punta si Eric eh.
Sana hindi ka na lang nangako, Vincent. For the nth time, I had to make an excuse for you.
Lally, I asked you for a simple favor. Akala ko okay.
Okay lang kung hindi ka hinahanap ng mga bata. But they expected you to be there for them. Ano na, Vincent? Magiging ganito na lang ba tayo palagi?
No.
Uunahin mo si Eric bago ang mga anak mo tuwing may tampuhan kayo?
Lally, di ko naman inuuna si Eric eh. Look, first and foremost, kailangan namin mag-usap para malaman namin kung anong magiging setup namin with our kids. Lally, nagpaparaya na ngayong tao eh. Halos dito na nga ako titira, di ba? Ano pa bang gusto mo? Sa lagay na to, parang tayo pa nga rin ang mag-asawa eh.
Ah, so kami pang sinisisi mo.
No.
Sorry, Vincent, ha? Sorry kung nagkaroon ka ng mga anak sa akin. Pasensya ka na kung may responsibilidad ka sa kanila.
Mommy, are you and Daddy arguing again?